Mga tag-iya kang resorts, mga barangay officials kag duro pa nga mga stakeholders, ginkalipay ang plano kang gobyerno nga pagpasanyog kang turismo sa andang lugar. Dya first time nga natabo nga sanda ang ginbisita kang gobernador para buligan kung ano man ang pwede nga mabulig kang probinsya para sa andang negosyo nga nagapromote kang turismo sa probinsya.
I don't care kung ano ang kolor kang atun MS, ang atun nga disaster. I don't care kung anong kolor ninyo. Ang gusto ko, mag-irimaway kita para ma-develop natun dya. Maybe give it 3 months before Christmas. Then we can call this a tourist top destination in the province of Antique. Okay?
Importante gid tana ang suporta kang province of Antique. Si Mayor Tantan is promoting tourism already in Pandan. We are very happy that Governor Cadiao will give her all-out support in developing tourism in Northern Antique, especially Pandan and Tibiao, because the product is already there. We are ready. We just need the support to market the Pandan and to facilitate yung bulig niya to, ano, to improve to mga technical assistance, sa mga trainings, pati sa pag-provide kang mga kinanglan tang mga community, especially the mga equipment na gamitin sa tour packages.
To meet Governor Cadiao in personal in Mayor Tantan place in Pandan, and that we can discuss some topics for future planning, that Pandan can be busy and booming in the next years for a tourist destination in Antique, which should be benefit the local, the employees, the tax and whatever, and that we can also serve the Philippine country as one of the best tourist destinations in the world.
Salamat ako tungod kay natabo ang amo ya nga pag-istoryahanay namon between governor and the stakeholders ng tourism industry dito sa Pandan. Expectar nakun nga mas maduro pa gid ang tourist arrival rugya sa Pandan, especially sa Bugang community based, sa Bugang River, kag amo man sa ibang banwa dya sa probinsya kang Antique.
Duro nga mga suhestyon kag plano ang naistoryahan sa amo nga pagbisita. Para sa Coop Patrol, Sheila Bas.